Happy good day mga kalagalag! Mapagpalang araw ulit sa inyong lahat, at sa araw na to ay bibigyan natin ng daan ang isang request ng isa nating kapatid na Muslim na si Asmia Maslamama sa kanyang request kung paano gumawa ng carrier bag o sling bag ng pangkating labuyo tulad nito. Ito mga idol ang aking sling carrier bag ni Vulcan na sa ngayon ay gumagamit si Lahar. At papakita ko sa inyo mga idol kung paano ang tutorial ng paggawa ng isang carrier bag ng ating pangkating labuyo. Ito mga idol ang gagawin nating tela, ang lumang patig o camouflage. At itong lumang sirang ano, uh, belt bag, kakailanganin natin to para magamit natin pang clip sa uh, puwetan ng ating labuyo. Tulad nito mga idol. Ayan ang sample mga lodi. Para ito ang haharang kung papasok natin yung ating pangkate. At isa ring lumang uh, sling bag na ito rin ang kukunin natin mga idol. Gagawin nating sling ng ating carrier bag para sa ating labuyong pangkate. At ito mga lodi, uh, yung pattern nito, susundan lang natin kasi iisa lang ang sukat ng mistiso ko sa ngayon na siyang gagamitin natin sa season ngayong taon. At gagamit rin tayo mga idol ng stainless para pang frame ba o para maging matigas yung ating uh, sling bag para hindi siya bumaluktot kung sakali ipapasok natin yung labuyo, kasi dapat dire-diretso, hindi yung natitiplok. Pwede rin tayo gumamit ng kawayan nito mga idol. Gagawin nating stick para yan ang pwede nating mailagay. Ako ay ginamit ko itong stainless kasi meron naman ako nito. At mas maganda kasi di siya pwedeng mabali kung sakali. Gagamit rin tayo ng gunting, uh, panukat, pantahi. Bago tayo idol gumawa ng sling bag ng ating manok na labuyo, ay kailangan natin muna itong sukatin kung gaano kahaba ba yung uh, kung gaano kahaba yung gagamitin nating tela nang di tayo uh, umulit, kasi pag di natin sinukat, magiging maluwag, magiging masikip. Kaya ganito lang idol ang pagsukat ng ating gagamiting tela.
Uh, dito sa may ano, puno ng dito, dito, ayan. Diyan natin simulan yung pagsukat at hanggang dito sa dibdib niya mga lods. Yung haba, yung haba muna. Yung haba, ayan. Sa dulo ng buntot at dito sa kanyang may dibdib. Dito mga lodi sa may dibdib, ayan. Yan mga idol, uh, siyam na pulgada. Okay mga idol, umpisa na natin yung paggawa ng sling. At ito nga, kasukat lang nila yung gagamitin natin pangkate ay susukat, lat, susukat lang natin ng ganyan. At ang technique mga idol ay kung saan yung dulo, ayan, ito yung dulo. Para hindi na tayo magtahi dito tulad ng ganyan, ay dito na lang tayo puputol. Uh, magki-clearance na lang tayo para yung pagtahi natin dito. At dapat naka-slope ng ganun mga idol para ito sa dibdib ng uh, labuyo natin at dito yung uluhan. Okay, putol na tayo mga idol. Medyo maingay lang mga kalagalag dahil nasa tabi lang tayo ng kalsada, may mga padaan-daan na motor. So yan mga lods, uh, naputol na natin. At baliktarin natin to para... At yan mga idol, uh, pwede na tayong tumahi dito hanggang papunta dyan.
Ito na mga idol, di na nga tayo nagtahi dito sa dulo para hindi na masyadong matrabaho. At maglalagay na lang tayo ng frame dito sa taas. At susukat lang natin dyan. Ito yung magiging kabitan ng sling mga idol para hindi na babaluktot yung carrier bag natin, para uh, stable siya, hindi siya mabaluktot. At ito nga ay hanggang dyan, hanggang dito rin sa dulo yung paglalagyan natin ng frame. Ayan, at itatahi natin ito mamaya pag naputol natin ito mga idol. Ito mga lods, naputol na natin at kailangan natin to ipasok itong dulo dito sa magkabilaan para pag tinahi natin sa loob, di talaga siya gagalaw. At ito nga mga lods, meron na tayong sinyal. Ayan, yan. Kailangan natin ipasok to. Yan. Papasok doon sa loob. Pasok na natin dito sa kabila mga lodi. Ano ba yung butas? Yun. At dito, kabila din. Yan. Papasok din natin dito para ano sila, pareha sila kumapit. Yun. Yan ang mga idol, at tatahi na natin. Yan, tatahi natin dito para walang galawan yung frame natin. Yan, matigas na siya mga lods, di siya mababaluktot.
Ito na mga kalagalag, nakabit na natin yung frame niya para nga maging matatag to. Ayan. Kaya para pag pinasok natin, dire-diretso lang. At isusunod na natin yung clip dito sa likod, sa may puwitan ng ating lagayan ng labuyo. At ito ang gagamitin natin mga idol, yung tulad nga kanina. Ito yung pangharang dito sa likod nitong carrier bag. Ito mga idol ay igigitna lang natin to dito. Ayan. Para dito yung paa, dito yung puwitan. Ayan. Gitna lang natin yan dyan. Tanggalin muna natin to. At ito mga lodi, pag naigitna na natin, kailangan nating itahi para kapit siya dyan. So ito mga lodi, tatahi natin dito. Patapos na ito mga lods, dito naman tayo sa kabila. Ayan, para clip to. Lalagay muna tayo ng, ayan. At ito ay tatahi naman natin sa kabila. Tapatan lang ito mga idol. Ayan, tatapat lang natin. At tahi ulit tayo. At ito na mga lods, natapos na natin yung pagtahi ng clip. Ayan. Ayan. At isusunod natin yung sling. Uh, magbubutas tayo dito para maipasok. At gagamit na naman tayo ng uh, sirang sling bag. Kukunin na natin yung sling niya para yun ang magamit natin.
At dito sa dulo mga lods ay magbubutas tayo para may kabit natin dyan. Kung wala yung sling ng ganito mga kalagalag ay pwedeng gumamit tayo ng hook ito. Ayan, binutas ko rin dyan para maikabit. Ayan. At para maipasok na natin yung sling natin dito sa magkabilaan ng ano natin, uh, carrier bag. Ay ito, pwede na to pambutas mga idol. Yan, bubutas lang tayo dito. Ayan mga idol, nakabit na natin yung isa at dito naman sa kabila. Ayan mga lods. Ayan, tapos na ang ating finished product na uh, carrier sling bag ng labuyo gamit tong mga recycle lang na pinaglumaan o mga nasira natin gamit. At ito mga lagalag ay isasampol na natin kay Lahar. Okay mga idol, ito na si Lahar at isusukat na natin yung gawa nating uh, carrier o sling bag ng ating pangkating labuyo. So ito na yung natapos natin mga lodi. Uh, huwag magalaw, wala, huwag magalaw. Yan, huwag magalaw. Ito na mga idol ha, kung paano may pasok si Lahar sa kanyang sling. Ayan mga idol, at i-clip lang natin to. Ayan, i-clip lang natin para harang sa puwitan niya. Yun, ang ating labuyo sling. So, ito mga idol, ang request ng isa nating taga-subaybay. Shout out sa iyo, Asmi Maslamama, ang kapatid nating isang Muslim diyan sa Mindanao. At ito nga mga idol, ang gawa nating sling bag ng ating pangkating labuyo. At yan sila, medyo nakatago yung muka. Pwede rin siyang lumabas mga lodi. Ayan.
Ayan, yan yung mukha nila. So ito mga kalagalag, ang sample natin. At sana nagustuhan nyo mga idol ang ating sling bag ng labuyo para komportable tayo sa pangangati sa gubat. At mas mainam na gamitin natin ay ang camouflage para di rin masyadong halata sa gubat at tayo'y nakukuberan sa ganitong kulay. So yan mga idol, sana nagustuhan nyo ang ating content sa ngayon. At sana mga kalagalag, i-share, like, at i-subscribe ang YouTube channel ni Juan Lagalag.